Mga kares, punta tayo sa kainan, birthday celebrant. Ayan. Ayan na. Oh.
Ang tagal na yun.
Ito, meron pa dito.
Gitna, gitna! Move, move, move! Video! Video pala yun. Move, move! Gitna! Gitna!
Lang, sige, kumain lang kayo. Walang problema yan.
Hindi ka doon sa kay ano, kay
Kurang mo laki.
Hmm. Kain na mga idol. Ulam namin oh. Mm. Mm. Mm.
Grabe naman yun.
Mm.
Yung mga ano doon, nag-divide.
Mm.
Hmm? Nag-divide yung pagkain nila doon.
Hindi nyo iusog kasi doon mga ano, ito.
No, tingin mo na, tingin! Wala. Alam na kung sinong nakapokus.